At natapos na nga ang second window ng FIBA Asia Cup qualifier. Meron na nga 7 teams ang nakapasok sa FIBA Asia Cup na gaganapin sa Jeddah, Saudi Arabia sa darating na Agosto ng susunod na taon. Ang FIBA Asia Cup qualifying round ay pinaglalabanan ng 24 teams na hinati sa 6 na grupo na may tig 4 na koponan. 16 teams ang mabibigyan ng tiket patungo sa Jeddah. Ang mga top 2 teams sa bawat grupo ang siyang makapasok sa final round ng FIBA Asia Cup tournament, habang ang 5 o 6 teams na nasa pang third place ng bawat grupo ay paglalabanan ang 4 na slots na maiiwan. Depende ito kung ano ang magiging posisyon ng Saudi Arabia pagkatapos ng third window, dahil kung sakaling nasa pang third or fourth place ang host nation, tatlong slot na lamang ang paglalabanan ng 5 teams. Sa ngayon nga, meron ng 7 teams ang nakapasok sa FIBA Asia Cup. Ito nga ang host nation Saudi Arabia, defending champion Australia, ang runner-up na Lebanon, ang lumalakas na Japan, ang Rondae Hollis Jefferson-led Jordan, New Zealand at ang ating Gilas Pilipinas. Pero kung pagbabasehan natin ang standings pagkatapos ng second window, sa Group A, naglalaban pa sa second place ang South Korea at Thailand, habang sa Group B naman ay secured na ang top 2 na kinuha ng Pilipinas at New Zealand. Sa Group C naman, malaki ang tsansa na ang bansang China na ang makapasok sa FIBA Asia Cup pagkatapos ng third window. Sa Group D, ang host nation Saudi Arabia ang nasa pang top 2. Sa Group E naman ay wala pang nakakwalify kahit isa dahil kagabi nga ay na-upset ng 2027 FIBA World Cup host nation Qatar ang Mighty Iran sa isang overtime win 78-77. Ang Iran na naglaro na wala man lang kahit isang naturalized import ay nakaharap ang Qatar na may maraming questionable mga players. Hindi na rin nakakagulat kung maraming homegrown players di umano ang Qatar dahil kung matatandaan ninyo, ito ang naging dahilan kung bakit nabuo ang Hagop Rule ng FIBA. Matapos abusuhin ng Qatar ang maluwag na policy ng FIBA sa pagkuha ng mga players. Isa nga ang Pilipinas na naging biktima ng Qatar noong wala pang Hagop Rule matapos na walang kahirap-hirap binigyan ng Qatari passport ang 12 players na nagmula sa kontinente ng Europa. Isang dekada na rin ang nakalipas. Ngayon ay nagbabalik na naman ang maduming diskarte ng Qatar kahit pa merong Hagop Rule na umiiral. Apat sa mga players ng Qatar ang walang dugong Qatari, kung saan dalawa sa kanila ay mga di umano'y Amerikano at ang dalawa naman ay galing sa Europa. Bagamat nasa pang-top 1 ng Iran, may tsansa pa rin ang Qatar, Kazakhstan o maging ang India na mamekos-mekos ng mga insan ang top 2 spot. Ang Group F naman maning-mani sa Lebanon ang bracket na ito dahil wala pa silang talo sa kanilang grupo, habang ang nasa pang top 2 na Bahrain ay may kartadang 2 wins at 2 losses. Sa third window nga magkakaalaman kung anong teams pa ang makapasok sa final round ng FIBA Asia Cup. Nakikita natin ang mga bansang South Korea, China, Iran, Bahrain o maging ang napakagulang na bansang Qatar ang posibleng makapasok sa final round pagkatapos ng third window ng FIBA Asia Cup qualifiers. O kayo ba mga kabola, sino pa sa tingin ninyo ang makapasok sa prestihiyosong basketball tournament ng Asia?
Tara, pag-usapan natin yan. Mag-comment na rin kayo sa comment section at huwag niyo na rin kalimutang mag-subscribe sa ating channel para lagi kayong updated sa mga basketball news.